Hala, malapit na mag 2024. Wala ka pa ding naiisip na inegosyo sa darating na panibagong taon? Bakit di mo naman itry itong yema tart recipe na isi-share ko sa inyo? Simpleng-simple lang ang paggawa nito at kaunting mga ingredients lang ang kakailanganin sa paggawa nito. Kaya tara, simulan na agad natin. Uumpisa natin ang paggawa ng yema tart sa paggawa ng crust nito. Sa isang bowl ay pagsasama-samahin lang natin ang mga sumusunod. Maglalagay tayo dyan ng 1 1/2 cup ng all-purpose flour, 1/4 cup ng white sugar, half teaspoon ng iodized salt, at isang maliit na sachet ng 33 grams na powdered milk. Any brand po ng powdered milk na gamitin ninyo is pwedeng-pwede naman po. Halu-haluin lang muna natin ang mga dry ingredients dito. Next naman natin ilalagay dyan ang dalawang wet ingredients natin, which is isang pirasong itlog at half cup ng margarine. Kung medyo may budget-budget naman kayo, butter po ang gamitin ninyo instead of margarine. I-mix-mix lang natin itong mga sangkap natin hanggang sa maging dough-like na ang texture ng ating mixture. Hindi nyo naman po kailangan maging magaling sa pagmamasa para lang makagawa nito, guys. Basta i-fold at i-press mo lang itong mixture para mas maging properly distributed ang bawat ingredients na ilalagay natin dito. Ganito po dapat ang maging itsura ng ating dough, malambot at hindi dry. Set aside muna natin ito at prepare naman natin ang mga tart molders. Bali, papahiran lang natin ng mantika itong mga tart molder natin dito. After niyan ay pwede na tayong mag-mold ng mga dough. Kumuha lang ng tamang amount ng dough at saka ito bilugin sa ating mga palad. Then, iko-coat naman natin ang mga nabilog na dough sa plain na harina. Pagka-coat sa harina, ay pwede na natin itong i-mold sa mga tart molder. I-press-press lang natin hanggang sa mapuna natin ng dough itong molder. After niyan ay tutusukin naman natin ito ng tinidor tulad ng nasa video. Ulit-ulitin lang natin yan hanggang sa maubos na natin ang mga dough. Dito guys, lulutuin na natin ang mga tart crust dito sa ating air fryer. Isi-set ko lang ang init nito sa 160 degrees Celsius at iset ang timer sa 15 minutes. Don't worry sa mga walang oven dahil lulutuin natin ang ibang crust sa kawali. Dito po ay nagpainit na tayo ng kawali. Bali, lalagyan lang natin yan ng metal rack tulad nito para hindi directly nakadikit ang mga tart crust sa ating kawali. At saka natin ilalagay dyan yung mga lulutuin pa nating tart crust. Takpan at hayaan itong maluto ng 20 minutes nang nasa medium-low setting na apoy. Makalipas ang 15 minutes ay i-check na natin yung nasa air fryer. Yan guys, makikita ninyo dyan na perfect na perfect ang pagkakaluto ng ating crust. Check naman natin yung nasa kawali makalipas ang 20 minutes. Yan guys, naluto na din yung mga crust na nasa kawali. Medyo slightly toasted lang ang gilid niyan pero okay na okay lang yan. Palamigin lang muna natin ang mga tart crust at proceed tayo sa paggawa ng yema filling. Dito sa isang pan ay maglalagay lang tayo ng isang lata ng 390 grams na condensed milk. Pagkalagay ng condensed, saka pa lang natin dyan bubuksan ang apoy.
Ilalagay na din natin dyan ang 2 tablespoon ng margarine. Lulutuin lang natin ng mga 3 minutes at isusunod na din natin dyan ang 4 na sachet ng Happy Peanuts. Bale, dinurog ko na po yan bago ko ilagay dito sa yema mixture natin. Lulutuin lang natin itong yema mixture ng 10 minutes hanggang bahagya na itong mag-form ng malalaking bubbles. Pero kung gusto nyo naman po ng medyo matigas na yema filling, lutuin nyo po ito ng 15 to 18 minutes. Kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa recipe natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong yema tart recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-comment ka na din po ng simple and yummy yema tart. Maraming salamat po. Dito guys, kahit medyo malabnaw pa itong yema mixture natin, ay pwede na po natin yang hanguin. Lalapot at magsiset pa din naman po yan once na malamigan na. Matapos maluto ng yema mixture, ay ilalagay na natin yan dito sa ating nalutong tart crust. Tansyahin lang natin ang paglalagay para hindi ito mag-overflow sa ating crust. Kapag nalagyan na lahat, ay isusunod na din natin dyan itong mga dinurog nating mga mani. Dagdag design din po kasi ang mga dinurog na mani dito sa ating yema tart. Palamigin lang natin yan ng isang oras hanggang sa bahagya na mag-set ang yema filling. And there you have it guys! Ready nang itinda at ready na ding papakin itong ating yema tart. Tag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Maraming salamat sa panunood! Bye!